Guys, so may kuting dito. Naku po, paano na naman yan? Ayan, oh. May kuting, oh. Garfield! Kawawa naman. Ano na ba yan, oh? Ayan na naman tayo, eh. Ha? Ay, wala, yan siya, oh. Ay, gutom. Wait lang. Aray, hala, gutom siya, oh. Wait. Halika, baby. Teka, bigyan ko nitong ano. Meron ako dito yung para kay Maymay, maliliit yung... Oh, ay, ay, shh! Uy! Garfield, wag! Ay, Garfield. Gutom na tong isa, guys, oh. Ano ba yan? Wait lang, anak, wait lang. Hala, gutom din tong kuting, oh. Halika dito, baby, oh. Oh, oh, oh. Aray, kawawa naman. Ito, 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 ito. Wait lang. Ito, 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 ito. Oh, ayan, ayan. Ayan, nakainin. Hala. Naku po, may kuting, paano ba ito? Hala, kawawa naman. Huwag kang aalis dito, Miming. Ayan, kain na dito, Garfield. Kain na. Ay, kawawa, guys. Oh, may kuting, oh. Ano nagatapon dito, oh. Ay, pinagtitripan sila Garfield, oh. Kumain ka dyan. Kumain ka dyan. Oh. Ayan isa, oh. Ha? May tubig to kaya doon sa kabilang kanto. Oh. Buti may binili akong ano, parang pang-kitten yata tong ano ko kasi. Kain ka na dyan, Garfield. Kain na ikaw dyan. Huwag mong pagtripan to, ha. Kasi ako maka... Si Maymay saka si Black tapos na sa dulo, hindi ko na video.